Maraming salamat po, Panginoon Diyos, at natapos na po itong Laba Dami La Bango. Tapos na po. Salamat po sa ngalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay, kukunin na po natin, iahon natin para may sampay naman po. Umuulan po, narinig niyo ba yung sa yero, patak ng tubig? Umuulan eh. Pero sa bahay naman po isasampay sa loob, hindi naman po maapektuhan. Okay, labas na natin. Or sampay. Sige po, ano, kukunin na natin para isampay. <laughs> Makapal. Makapal.
So, linisin natin. Filter. Ganyan lang, nakukuha na yun. Natatanggal. Banlawan natin, banlaw. Ay. So, punasan natin. Yung pinagmulan nito, ayun, ang dami dumi, oh. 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 Yung pinagmulan nito, salpakan nito, ayan ang dumi, oh. Kaya dapat pinupunasan. Okay, tapos na. At isasampay na lang yan. Ito na po.
So, iakyat natin doon sa third floor. Doon sa maliwanag. Yun ang third floor. Yan, diyan kami. Ground floor ito. Akyat tayo. Para may sampay po. Dahan-dahan tayo sa hagdanan. Baka mahulog. <clears throat> Kasi stroke po ako. 6 na taon ng stroke. At person with disability, yung tuhod ko may tama. Ngayon, dalawa, sumasakit pareho. Isa pa ako senior citizen, 64. Pero sa awa't tulong ng Diyos ito, nakakagawa pa po tayong pagtulong sa bahay. Second floor. Ayan ang paglalaba. Okay. So, itaas na tayo. Third floor na po. Ito na. Sa itaas. Ayan na po, nakatapos na po tayo, ano? <laughs> Ay, nakatapos na pala yung washing machine. Ang naghahanda na lalabhan, Sister Baby. Ako naman yung operator ng makina ng washing machine. Ang washing machine naman, siya naman yung naglalaba. 2 oras. 2 oras mahigit lang. Tapos na. Ganyan po kaginhawa yung washing machine na automatic. Yan, maginhawa. Kanya lang yung mga yan. Siyempre, pag binili mo, mahal. Kaya sa bibili ka sa isang washing machine na mayroong sariling dryer. Pero kagaya niyan, automatic kasi siya. Isa lang siya. Nag-automatic siya hanggang matapos yung kanyang lalabhan na damit. Ganun lang kasimple yan. Alam nyo, nang mauso na yung mga automatic, ang galing ng mga tao, no? Nag-imbento sila, puro automatic. Lahat ng bagay, magluto ka pansit canton, automatic. Luto. Oh, marami ng technology, ha, pinakikinabangan ng tao ngayon. Nagpapabor naman sa tao. Yung dating ginagawa, hindi na masyadong ginagawa. Nag-automatic na. Oh, magsayang ka ng bigas, bahala na siya. Pag naisalang mo na yan. Ganun din ang washing machine ng paglalaba. Iiwanan mo na lang, bahala na siya.
Nga lang, siyempre, ang mga bagay na automatic, medyo mahal ang presyo. Yun ang pinagkaiba nila sa mga iba. Yung pareho washing machine, pero yung isa hindi automatic, siyempre mas mura. Pero kung bibili kang automatic, medyo madugo. O yung mga ordinary, bibili ka mga 3,000, 4,000. Pero pag automatic, mga 30 mil, 40, o. Depende pa sa brand. Ano po? Sa quality, ika nga. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating Laba Dami La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila at ng Kapampangan, Kaluguran. May na kayo. Ako kaya yari ko. O, quarter to 9. Kaya ganito nga ako nagsimula kanina para hindi masyadong mainit. Natulog muna ako kanina. So, nakatulog naman ako mahigit isang oras. Oh! Mahigit isang oras. Tsaka ako na tinira yung labahin na yan. At least, hindi pa masyadong gabi, yung quarter to 9. Mamaya kakain ako pero parang umiikot ang tiyan ko. Parang napasama yung kain ko kanina. Sige po, ano, nawa ang Panginoon nang bahala sa sakit ng tiyan. In Jesus' name. Thank you for watching. It was alone. Kay Kristo lamang po, kaibigan. Bye-bye.